Magandang araw mga ka-adventures! Today ay sisilipin natin ang bagong bukas na daan na magkokonekta sa Clark Airport patungong New Clark City. Makikita din natin dito ang bagong SACOBIA Bridge. Tara, panoorin na natin ang ating EDventures!
Yo, what's up sa inyo mga ka-adventures, no? Panibagong araw na naman at panibagong vlog na naman ang ating matutunghayan, no? Ngayon ay pupuntahan natin yung bagong bukas na daan, no? Papunta sa New Clark City, yan. Yan, dadaan tayo dito sa Mabalacat Gate ng Clark, no? Yan, sandali lang yung vlog natin na to, no? Parang mini episode lang to. Nakita ko kasi maganda daw yung daan doon. Hindi pa tapos actually, pero inopen na to for public, no? Nandito tayo ngayon sa Barangay Mabiga, yan. Nandito na tayo sa Barangay San Francisco, no? Sa may Mabalacat pa din to mga ka-adventures. At syempre dadaan tayo dito sa Velasquez Avenue, no? Para hindi na tayo dumaan doon sa palengke ng Mabalacat. Ma-traffic kasi doon mga ka-adventures. Kakaliwa tayo dito. Ayan, oh, asfaltado yung daan dito sa ano, Velasquez Avenue. Dati sementado lang to eh. Yun, asfaltado na ngayon. Shoutout nga pala sa mga followers natin, no? Yung mga bagong followers natin. Yan. Shoutout sa iyo, Sir Jerry Yap. Yan. Tapos si shoutout kay Zaman Zanrohan. Yan. Shoutout din kay Elijah Gabriel, no? Del Mundo, yan. Pinsan ko yan. Tsaka kay James Daniel Pacon. Shoutout sa inyong lahat. Marami po salamat sa pagsuporta ng ating YouTube channel at saka sa Facebook, no? Nagpo-post tayo ng mga teaser sa Facebook, no? Pero yung mga full video natin nasa YouTube yan. Yan, kung ayaw mong dumaan sa palengke ng Mabalacat papuntang Clark, no? Dito ka dadaan sa Velasquez Avenue talaga. Ito yung dating istasyon ng tren dito sa Mabalacat, yan. Ito yung Mabalacat Station. Kung makikita nyo, tirik na tirik yung araw, no? Alas 2 na kasi ng tanghali, no?
Yan, ito yung Mabalacat Gate, no? Bungod pa lamang kami rotonda na dito. Dalawa yung rotonda dito sa Mabalacat Gate, no? Yan, ito yung pangalawang rotonda dito sa Clark, no? Sa may Mabalacat Gate. Ito nga pala yung SCTEX guys, itong taas na to. Yan. Tapos dito dadaan yung ano eh, yung North-South Commuter Railway yan. At dito rin yung papasok, no? Papunta sa Clark International Airport, no, mga ka-adventures. Yan, tignan nyo gaano kaganda yung daan dito sa loob ng Clark, no. Yan, no, ongoing nga yung papaganda nitong Clark dahil nga dito yung magiging entry point ng New Clark City, no, pati yung airport natin, no. So pagdating mo dito, kakanan ka, no, papunta doon sa bagong Sacobia Bridge, mga ka-adventures. Doon naman yung Clark International Airport. Yan, dito banda. Yan. So ito yung bagong daan. Yan, bago din yung daan na to, no, mga ka-adventures, ha. Kung pupunta ka ng Capas ay mas madali kung dadaan ka dito dahil unang-una, iwas sa traffic. Yan, nakikita ko na yung Sacobia Bridge, oh. Ganda, oh. Solid, oh. Tignan nyo, oh. Napaka-moderno ng design, eh, no? Ganda, solid. Inopen ito partially noong Water Balloon Festival, no? Pero ngayon, binuksan na rin ito sa publiko, no? Ayan, ang ganda. Excited na ako. Sana pwede nang pumasok talaga. Uy, ang ganda. Solid naman yan. Ferrari. Ferrari. Ang pugi. Ang ganda. Tatanong tayo dito sa ano, sa guard. Sir, pwede na po dumaan dito? Ah, pwede na po. Pwede po kayong ano, bigyan ng sticker. <laughs> Nagbablog po ako. Sticker po. Ah, nagbablog po ako, sir. Ah, sige. Salamat po. Sa YouTube po. Oh. Yeah. Maraming salamat po. So, ito yung ano, no? Ito yung Sacobia Bridge, no? Para siyang 5 star. Yan, yan din yung logo ng New Clark City. Ang ganda. Ito yung magiging ano, daan ng pedestrian. So ready ready ito sa mga pedestrian, no? Pag totally na nilang nabuksan to. May bike lane. Ang ganda, ang lapad ng bridge na to, mga ka-adventures. Ang lapad ng tulay. So, itong ano, no, 6 lane siya ata to. Ang ganda. Palipad tayo ng drone. Ganda, oh.
Moderno, malapad, at talaga namang bibilib ka sa kakaiba nitong disenyo. Ito ang SACOBIA Bridge. Ang tulay na ito ay may habang 894 meters o halos isang kilometro at may lapad na 29.5 meters. Meron itong 6 lanes. Sinimulan gawin ang tulay na ito noong 2019 para pagdugtungin ang Clark Airport at ang New Clark City.
So yun, no, kung nandito ka banda sa parte ito ng bridge na, ayan ang logo ng <laughs> New Clark City, no? 5 star siya, no? Yan, sana nakikita nyo mga ka-adventures. Ang ganda talaga ng design ng bridge na to, kaya sikat na sikat itong noon na pasyalan ng mga nagvo-vlog eh. Lahat ng ilaw dito sa New Clark City Access Road ay solar powered, no? Sustainable. Pag solar powered yung ilaw, eh makakatipid. Makakatipid ka sa ano, sa kuryente syempre. Bawas na sa gastos ng Clark yun. Ginagawa na yung bike lane dito guys, no? Hindi pa siya 100% tapos talaga itong daan na to. Pero ang ganda ng view, oh. Solid lang yung view. Tsaka ang lapad ng daan. Gano'n kaya kahaba to, no? Wala akong idea gaano kahaba to eh. Kagandahan lang dito, good to sa mga pasyalan to, magandang ride to para sa ating mga siklista. Hinati nila yung bundok, oh. Dito sa parte na to, no, halos kakapasok lang natin sa airport Clark, no, to New Clark City Access Road, no. At makikita agad natin itong hinati nila na bundok dito. Ganda. Para ako na rin namamasyal. <laughs> Alam mo yung tipo makikidaan ka lang dito pero ang ganda ng makikita mong view. Oh, ganda, oh. Tignan nyo mga ka-adventures yan, oh. Puro bulubundukin yung makikita nyo. Ah, so ito yun. Kung matatandaan nyo yung vlog natin papunta sa Bella Montana, no?
ay makikita mo tong daan na to, itong overpass na to. Itong overpass na to ay kung manggagaling ka sa Bamban, sa grotto ng Bamban, no, ayun yung tulay. Madadaanan mo to kung pupunta ka ng Bella Montana, sa may daan din yan, papasok ng Clark. So yun, ang ganda ng daan. Ginagawa pa yung daan dito, wala pa yung bike lane. Puspusan yung paggawa nila dito, no, mga ka-adventures. Yun, no, busy busy sila. Napaka-peaceful ng daan na to. Saka ang daming ilaw, no. Yun, no, tignan mo yung mga tanawin na yan mga ka-adventures. Dito mo lang yan makikita sa Clark.
Makikita sa pagitan ng Tarlac at Mabalacat, Pampanga ang tulay at kalsada na magpapadali ng travel time mula Clark papunta sa modernong lungsod ng New Clark City. May haba na 19.8 to 20 kilometers, ang New Clark City Access Road ay parang improved version ng EDSA papunta sa New Clark City. Meron itong sariling bicycle lane at ang mga street lights nito ay solar powered. Ang mga proyekto na gaya nito ay nagpapakita na isa ang Northern at Central Luzon sa tutulong sa ekonomiya ng ating bansa sa mga susunod na taon.
So yan, no, napakadaming tulay nitong New Clark City Access Road. Isipin mo yan, meron siyang dedicated na bike lane. Tapos 6 lanes pa siya. Sobrang lapad niya mga ka-adventures. Kaya talaga namang mapapadali ang iyong biyahe, no? Kung manggagaling ka sa Mabalacat or sa Angeles papunta ng New Clark City. Tapos ang ganda pa ng view, no? Saya-saya lang. <laughs> Tignan nyo, oh. Talagang yung daan dito ay puspusan ang paggawa. Ang galing talaga ng naisip ng gobyerno, no, na bigyan ng daan, yung bigyan ng gantong access road. No? Isang malaking oportunidad to para sa bayan ng Capas at Mabalacat, no? Kasi dahil sa daan na to, magkadugtong na sila eh. Sana binigyan din ng daan yung Bamban, no? Kasi gitna lang naman nila yung Bamban. <laughs> Pinagtatapyas nila <laughs> talaga yung bundok dito. Kung papunta ka sa New Clark City, dati 45 minutes yung biyabiyahin mo, no? Via MacArthur Highway, tapos yung access road nila sa may Capas at Bamban, no? Ngayon dito kung magagaling ka sa Clark Airport, no, ay yung biyahe mo more or less mga 15 minutes na lang to 20 minutes dahil sa daan na to. Kasi walang traffic dito eh. Ini-enjoy natin nga yung daan dito. Yun, oh, tignan mo yung view. Solid lang.
Ang ganda talaga. Wala akong masabi. Parang lalong pinaglapit yung Tarlac at Pampanga eh, no? Oh, meron na naman isang overpass dito mga ka-adventures. Ano? Kung dadaan ka dito, hindi ka magmamabilis eh. Kasi ganda na daan eh. Magmamabagal ka nga kasi i-enjoyin mo yung view. Oh, pababa to oh. You know, tignan nyo yan mga ka-adventures. Oh, di ba? Mag-enjoy talaga, 100% ako mag-enjoy yung mga siklista natin dito, no? Parang pwede nga mag-fun run dito eh, no? Mga fun run na ginagawa nila sa Clark, pwede nilang gawin dito kasi lapad ng daan. Tapos ang ganda pa ng view. Kaya kung tatakbo ka dito ay ayos na ayos. Dito muna tayo. Ganda ng view dito eh. Tilik Babo Overpass. Yan. Ito yung overpass nila. Dito tayo. Saan kaya ang parte ng Bamban to? Magpalipad muna tayo dito. Ganda oh. Tingin nga tayo dito. Tingin nga tayo dito mga ka-adventures. Ang ganda ng bike lane nila oh. Ah, ganito pala to dito.
Ang New Clark City ay humigit kumulang 9,450 hectares na Green City Development dito sa loob ng Clark Special Economic Zone. Makatutulong ito para i-decongest ang Metro Manila. Ang metropolis na to ay dinedevelop ng BCDA o Bases Conversion and Development Authority ng Pilipinas. Magsisilbi itong investment hub upang mapalakas ang social economic growth dito sa Northern at Central Luzon. Mangengganyo ito ng mga investors sa ibang bansa. Layunin nito na mapalitaw ang Clark sa global investment map ng buong mundo.
So yun mga ka-adventures, no, isa na namang paahon <laughs> para sa mga siklista natin, no? Talaga mag-enjoy sila dito mga ka-adventures. Muntik ka na mag-fly away yung drone natin, no? <laughs> Kinabahan ako ng konti doon. Iba din yung tulong ng ano eh, return to home eh. <laughs> Isa na, ito, isang bundok na naman na inati nila sa gitna, no? May mga gwardiya pa na nagbabantay dito. Uy, yun, may daan dito. Saan kaya papunta tong mga daan na to? Yuhuu, ang ganda oh. Talaga naman diretsong diretso oh.
Parang hindi ka naman nagbibiyahe dito, para ka lang nagbabakasyon. <laughs> No, kung tuloy-tuloy ka lang dito, madali lang yung biyahe mo eh. Tsaka effortless yung pagbiyahe dito. Tignan mo yung view dito, oh. Solid. Malay Expressway nga to. At saka napansin ko dito sa daan ng New Clark City, no? Kahit sementado siya, ay hindi siya matagtag mga ka-adventures. Kahit magmabilis ka, no? Nadaanan ko kasi yung access road, no? Magmula sa MacArthur Highway dito sa may Capas at Bamban, no? Matagtag yung daan doon. Pero yung dito sa New Clark City, yung manggagaling sa airport papuntang New Clark City ay smooth na smooth yung daan. Halos magwa 100 na pala yung takbo ko pero hindi ko siya ramdam mga ka-adventures. Kasi napakaganda nga ng pagkakayari ng sementado dito. Sana yung makadaan kayo dito mga ka-adventures, no? Ito yung daan papuntang Athletic Stadium, no? <laughs> Lumagpas tayo mga ka-adventures. First time ko mapuntahan itong Athletic Stadium ng New Clark City. Filinvest, New Clark City, Ecotech and Ecotecture Project ng BCDA. Pwede kayang pumasok dito? Tanong tayo. Kuya, pwede po pumasok? Pwede po bang pumasok? Ah, sige. Magbablog lang po. Thank you po. Aquatic Center. So ito pala yung Aquatic Center. Ang ganda. Solid. Nakakamangha yung ganda ng lugar na to. Sa likod lang to ng ano, no? Capas National Shrine. Kahit hindi mo sadyain tumingin, talagang mapapatingin ka sa ano eh, oh. Sa ganda. Okay, park lang tayo. So ayan, no? Napakadali. Nandito na tayo sa New Clark City. Ito yung unang dinevelop kasi ginamit ito nung SEA Games, no? Noong 2019. Yan. Solid, ang ganda. Sulit na sulit ang pagbiyahe natin mga ka-adventures.
So yun mga ka-adventures, no? Ang ganda ng New Clark City Stadium. Athletic Stadium na. Hindi natin na drone itong ano. Ayan. Natakot na ako eh. Ang daming signal interference dito sa lugar na to, no? Nadi-disconnect yung drone natin. Balik na tayo doon sa access road, no? Solid naman dito. Palipad muna tayo dito guys. Ang ganda lang kasi ng view dito eh, no? Ayun, shout out. <laughs> Shout out kina kuya nagbabike na. Ganda talaga ng lugar dito eh. Shout out po sa inyo na nagpapalipad din sila ng drone eh.
At kung nakaabot ka sa part ng video na to, sana ay mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. At i-follow mo na rin ang aking Facebook page at EDventures TV. At huwag din kalimutang i-like at i-share ang video na to. Hanggang sa muli, samahan niyo ko sa aking next EDventures.